What's up, guys? We are TasteRidePH and nandito kami sa...
B F Resort Las Piñas.
Saan nga to?
Pangalan nito? Ven Aqui. Ven Aqui. Yeah.
Venaki. Nag, nag-Spanish latte ka, diba?
Oh.
Ako gusto ko yung subukan ng Spanish latte. Pwedeng pa-cancel na lang ng hazelnut latte. Spanish latte na lang din. Hold.
Bali, two Spanish latte ice.
Ah.
Anything else?
Thank you.
Po.
Init, boy.
Ano, mag-ano ka na? May intro ka na. What's up, guys? Nandito kami ngayon magkakape sa... Saan nga to? <laughs>
<laughs> Kailangan na si, si Tony.
So magkakape muna kami kasi mainit. So masarap magkape pag mainit, no?
Oo, yung kumukulong tubig, sarap no. Straighten mo ng inom. Nako, panalo.
Actually, sarap magkape pag mainit eh. Ako gusto gusto ko nagkakape pagka, alam mo yung pinagpapawisan ka na,
Tapos, tanghaling tapat.
naglalagkit ka na.
Oo.
Sarap talaga magkape.
Hi!
Okay.
Kasalukuyan pong nararamdam kami ng, for our viewers there outside the Philippines, we're currently um, experiencing forty plus degrees Celsius here. So as you can see, there will be camels.
Gago mag, mag-D M C A strike tayo sa music.
Ano yan? Ah, bakit?
Hindi, hindi yan.
Ah, oo nga.
Hindi, hindi yan. Background lang.
Kahit na D M C A.
Hindi, ganun dun eh.
Ah, kanta na.
Ganun din. Oo nga.
Habang naghihintay yung order.
Scripted. Scripted eh. Ayan. Habang naghihintay ng order, meron tayong available dito na produce from Ven Aqui. So, reviewin natin ang kanilang transparent drink o kilala bilang sa tawag na tubig. Ano ang first taste ng ating tubig from Ven Aqui?
Sarap, pre. Lasang-lasa yung nagtatalo yung hydrogen tsaka oxygen sa aking dila. <laughs> Sarap. Ano siya, balanse. Balanse yung lamig-init. Ang init na nung panahon, tapos papalamigin yung bibig mo. Tapos yung hydrogen, nararamdaman mo na kumakalat-kalat sa ano, sa oxygen. Panalo. Masarap yung tubig dito. Try nyo rin, try nyo rin. And ang pinaka-catchy dito, <laughs> pinaka-catchy dito, libre lang. Libre lang, pre. Binigay lang sa amin bigla. So it is complimentary water from Ven Aqui. Sobrang libre, sobrang sarap. The best, the best. Buksan mo, buksan mo. Oh, ayun na, ayun na. Yun, no? Thank you, sir.
Spanish latte po ay
Dito sa atin.
Ayan, matcha na yun. I-mix na lang.
Salamat po. Okay po. Thank you, boss.
Thank you po.
Thank you. Pag-compare natin yung Spanish latte natin.
Spanish latte ba pa rin?
Pareho, parang Spanish latte.
Spaniards.
Ah.
Gago.
Thank you po.
Gago. Uy, sarap. Okay din yung Spanish latte nila dito.
Parehas kasi ng in-order eh. <laughs>
Sabihin mo na sir, hazelnut.
Ano?
Hazel.
<laughs>
Scripted eh.
Ano yung sa akin, matcha? Pag-compare na lang natin yung Spanish latte natin.
Sige.
And,
Gago. Ano? Kulang ng kape. Ganun siya. So, dumating na yung order namin.
ah, ito, Spanish latte yung sa akin, yung sa kanya.
Ah, Spanish latte. <laughs>
Yeah, yeah, yeah.
Ba't kasi pala yung order? Pala iba yung order natin ah.
Pero okay lang.
Hindi ako lang.
So, i-compare namin yung order ko sa order niya. Titignan namin kung anong mas masarap.
Oo. So, tignan mo.
Yeah.
Okay siya. Lasang Spanish latte.
Ayos lang. Ito muna para may comparison, pre. Akin na lang to, pre. Mas masarap to eh. Sige. <laughs>
So, okay yung coffee nila dito kung gusto nyo tumambay. <clears throat> Kung kung magko kung sabihin natin magko-coffee ride kayo or gusto niyo lang, oo nga no.
Actually, yung ambience din. Hmm, malawak yung parking dito.
Ang ganda. Bakit hindi ko pinupuntahan to pag umaga? Kaya lapit-lapit ko lang dito.
Actually, first time namin itong puntahan. Okay siya.
Although yung breakfast selection nila, medyo limited kasi more on lunch, mga pasta, ano ba ba? Yun ang nakita ko eh. <laughs> Mga rice meals.
Pang ano, pang
Yeah, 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 yeah. So, kung coffee-coffee lang naman, pwede naman.
tama yun.
Kung di naman namin kayo pinipigilan, po nyo. <laughs> Ayan. Yung sa'yo, ano, ikaw din. Review mo yung matcha. Meron, meron pang isang order na matcha. So, eh, taste test. Just taste try. Eh.
Ito yung matcha, in-order namin. Dapat sa kanila ito eh, para maiba. Kaso, bobo. Fresh yung fresh milk. <laughs>
Thank you, Ven Aqui.
We out, bitch. What's up?
What's up mga manay, mga manay?
Yeah.
Ito po ang inyong likod. <laughs>
Banta.
At uh, update, ngayon ay kasalukuyan kami nasa B F Drive at kami nagda-drive palabas ng B F. Kung nakikita nyo sa gawing kanan, Metrobank, kaliwa. Huh? <laughs>
Ay, gago.
Meron tayong Metrobank at sa gawing kaliwa, meron tayong Baliwag.
Joke ka, Ned. Joke ka. Anong joke mo?
Meron akong ano pre, tatlong joke.
Sige nga. <laughs>
<laughs> Joke, joke, joke! Bruh.
Gas.
sixty-three pre, sixty-three fifty.
Ay, nasasabaw na ako. <clears throat>
Yung basketball na sa
Ko ng basketball. Paano yung basketball mo?
Basketball. Ngi.
Parang banlag. <laughs>
Huh? Good evening, we're currently here at Petron. Full tank to pre.
Hindi, half, half tank lang.
Boss, uh, full, full tank po,
Sir.
ninety-one.
ninety-one.
ninety-one octane po full tank.
Apo.
Ano po, diesel po. <laughs> Lagyan nyo ng diesel yun, boss. <laughs> Bakit nga ba pinapatay ang kotse pag magpapagas?
Ano yan? Safety precaution.
Sir, double check po, extra advance full tank.
Okay po.
Sir, start po tayo, sir.
Thank you, thank you, boss. Safety precaution.
Pero mura pa rin sila dito.
Oo.
Kasi,
Mura pag umano ka pa, nag-C five kaso layo na. Mas mura doon sa Zapote.
Mas nag-C five na tayo.
Okay na ho. Full tank na po ulit. Salamat, boss. Brother.
thank you.
At uh, trivia. Ang stoplight dito ay three minutes.
Stop.
So pwede pa kayong mag-N B A two K fourteen.
fourteen.
<laughs> Tangina, sobrang outdated.
So, we out.
So we out. We are the TasteRidePH.
Ingat kayo dyan, pakabuot ha.